always do it on my own so i gotta get through it and the only thing i know is to love what i'm doing never give up never slow till i finally prove so let's start You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions. yung uh, umiikot so magandang araw mga katets lalong lalo na po sa mga katets natin sa buong Pilipinas uh, shout out po sa ating lahat uh, especially po doon sa ating mga katets dyan sa may Adabo de Oro, sa may Surigao Sur sa may ano, Sambuanga uh, at saka sa buong ano, mga katets natin So for today's video mga katits ay magka-unbox tayo ng ating bagong locator. So yung uh, GD Rods na ano yung rotation. Yung nakaraan ay pinakita tayo na ano na Elrad rod l yun yung dowsing. So ito iba naman to. Pero GD Rods pa rin yung ano niya yung pangalan. Naka ano siya. Uh, kumbaga rotation siya. Yung dati kasi ano yun. Uh, uh LRAD. So, buksan na natin mga kates para makita na natin yung ating ano, bagong pinagawa. So, ito yung mga katits. Ah, mabigat siya. So, shout out pala kay ano? Kay bro Joel. Nawala yung kasi yung ano natin, yung maniwagang gunting. So, isa-isahin natin mga kapis. Ito yung ano niya. Ah, yung control box. Yan. So, napansin nyo, mas malaki na yung ano niya. Yung screen niya kaysa dati. Ito yung ano niya. Yung dati. Yan. Mas ano to eh. Ito na yung bago natin mga katiets. Uh, halimbawa, uh, bibili kayo ng ganito, ito na yung magiging screen niya. So yan, ang madititik pala niya mga katiets ay uh, yung ano, uh, 24, gold, cement, diamond, tunnel, bomb, at saka poison yun lang mga katech yung ano niya yung panakapertante na ano na mga uh, frequency o oh, hanapin yan ito yung dalawang antena niya yan saka yung ayo ayong ano ionic ano niya sensor tapos ito yung ionic sensor niya oh. yan patayin muna natin kunin muna natin yung ano yung cellophane so dyan natin ilagay so, ito na magiging itsura nya mga tits tapos yung ano nya yung handle yung ganun lang yan tapos yung ano nya yung antena yan yan Ito na. Gaganon nyo lang mga katit. Salimbawa, nasa ano kayo. Pero ito lang yung ano nya. salimbawa, <clears throat> Halimbawa, yan. kumpleto na yung ano nya. Yung antena nya. Nalagay na lahat. Tapos, i-on lang. I-on lang siya. Halimbawa, uh, tunnel yung hanapin natin. Down nyo lang siya down. Tapos, click yung tunnel. Enter. So, yan. Naka-target lock. So, ang range pala niya ito is 20 meters. Ang depth is 10, uh, 30 meters. So, ngayon. Tapos, pag-enter dyan. No? Oh, so, ready to, ano na siya. Ready to locate. So, ang gagawin nyo lang, i-ground balance nyo siya. Ilalagay nyo sa baba. Gaganon nyo siya. Tapos dandahan nyo siyang ganun. So gagawa tayo ng ano dyan mga katech. Yung video nya. Para maano. Para maano natin. Matry. ganito mga katech. Tapos. Inabawa eh, na kumplito na siya. Ganito. Uh, ah, I-on nyo lang siya. Dito pala yung ano mga katech. Yung ah, charger. Yung kito. Mapaklasin lang to. Yan, charger yan. Ano type C yung sa cellphone pwede yung charge tapos ganoon nyo lang sya yan naka on na sya tapos si enter nyo pag enter nyo so gaganon nyo lang gaganon nyo lang sya gaganon tapos dandahan nyo sya angat Ayan. Obserbahan nyo lang. Tapos ganito naman. Ano. So, na. sige lang mga katis. Gagamitin natin to sa ano sa pagsusurvey ng ano ng treasure site uh, at ating ano uh, papakita natin doon kasi mas maganda doon ay pakita natin sa actual talaga doon sa site so hanggang dito na lang siguro mga katits yan maraming salamat sa panonood